Adto na tas kuan guys. Walmart kay tapos na tayo namili sa dito sa HEB. So sa Walmart na naman tayo pupunta. Ayan. Dito na lang ako mag ano. Dito oh, kasi malapit na ako dito sa exit. So dito na lang ako maglabas. Tapos pupunta ng Walmart. Ayan. Init ay guys. Di mabangbang. Mainit na mainit. Punta tayo sa Walmart na. Doon ko kukunin yung iba kong mga stuff na ano. Muliko man dai ko dito. Muliko man dai ko dire. Dire ta guys sa kuan. Ayan. Punta na tayo sa Walmart guys. Papuntang Walmart na tayo. Ang dami kong nabili sa ano guys. Ang dami kong nabili. Sa ano kasi guys, dito sa HEB guys, marami silang mga ano, mga discount na mga items. Lalong-lalo na lahat sa grocery, sa mga ano, sa grocery at saka, yun, mga grocery lang, mga cosmetics. Mayroon sila mga ganon sa mga pagkain. Dito sa Walmart, iba naman. Yung mga ano nila, kalimitan yung mga discount prices nila o naka-clearance sale. Yung produkto nila, ay hindi, yung may tatak sa kanilang ano, ilang kanilang sponsored na mga <clears throat> items na nandyan sa kanilang tindahan. So, pero sa makikita mo sa mga damit, meron silang kalimitan doon nalagay yung mga ano, mga clearance sale. Sa mga pagkain, sa grocery, sa mga dry goods, ano lang, sa mga canned goods, hindi masyado marami. Pero dito sa ano, sa HEB, meron silang mga discounted na mga ano, kahit na walang coupons, may mga discounted na mga ano sila, mga bagay. So, ayan.
Andun na tayo sa ano guys, area ng Walmart. Kailangan na lang natin yung ano. Anong nangyari? Ah, sira yung ano nila. Baka sira yung ano nila, yung traffic lights nila kasi naka-red lahat pero merong gumagalaw na ano. So susunod na lang ako dito sa ano, nasa unahan ko. Pag lumiko na siya, liliko din ako. Ayan. Kasi sira yung ano nila, oh, hindi ayan na, nag-green pala. Nag-green pala. Dito ako. Dito tayo guys. Ayan na yung ano guys. Walmart ano, parking lot. Hanap tayo dito ng maparkingan. Walmart parking area. Dito tayo maghanap. Ayan, dito tayo maghanap ng ano guys. Dito na lang siguro. Oh. Walang ano, puno doon guys. Dito na lang. Oh. Ayan. Dito. Dito na tayo sa ano guys, parking area ng Walmart. So, bababa na tayo guys. Alright. Gikan na ta sa Walmart guys. Nanimaho na. <laughs> Ang atong frozen gikan si HEB nanimaho ng kuan. Ipalit ta og kuan guys, milk. <coughs> Kabili tayo ng cookies. Bili ako ng tatlo nito. Kasi naubos na rin yung binili ko 3 weeks ago. Bumili tayo ng breakfast times, caramel apple. Ang tawag nito guys, pang breakfast na hindi ka makapagluto. Bumili din tayo ng pancake para lutuin. At saka Bumili tayo ng malaking tawag dito, watermelon. At saka bumili din tayo ng Diet Coke na Sam Cola. Oh! Tapos, meron tayong binili mga shirt, guys. Ayan, marami. Para may binili din ako na tawag dito. Aywan ko kung kasya ito sa ano. May binili ako. Sabi nila medium daw, pero kumuha ako ng XL, L, at saka meron ng isang medium, medyo pang-adult siguro. Hindi ko kasi alam kung pang-adult yung size na naka-display or pang ano, pang ito, XL ito guys, maliit lang. Oh, maliit siya pero XL. Ewan ko kung kasya sa kanila yan. Basta binili ko yan guys. Saka may isang kulay din. Yan, naka X sa likod. Tapos ano guys. Ito L ito guys. L. Aywan ko kung kasya ba nila ito. Bumili din ako ng akin. Ay ito hindi pala ito sa akin. Ito may kinuha din akong puti. XL. Maliit lang guys oh. XL na to. Aywan ko. <laughs> Basta. <laughs> Basta guys, ambot sa langaw, pila edad sa lamok. <laughs> Kini guys, ako ni. Kuan ni siya XL. Sulayan ako og pangkuan ba guys ba? Pang walking walking pakita og tiyan di pod. Kuan ra guys, binuang binuang ra. Akin yan oh. Yan. Yan. Yihi! Sakto na ni guys, pauli na ta guys. Pauli na ta kay kuan na. Kaning <laughs> baling inita kaayo ambot unsa daw werong panahon na ron. Kaya ayaw kong lumabas guys kasi mainit, nakakasakit ng ulo. Nakakasakit ng ulo guys. Ito last na pamili ko ito guys kasi <laughs> wala na ako ibibili guys. Ubos na yung ano ko. Ubos na yung savings ko.
Yan. So, sauli ko muna ito guys. Uy, inita. Pagkainit. Pagkainit guys. Mainit na mainit. Andarin natin ang ano, aircon. Wala. Nabilin akong kuan guys. Nabilin yung ano ko guys. Ay, ay, ay. Kamera. Guys, uwi na tayo guys. <laughs> Ang dami kong nabili guys. Pero hindi ako nakaabot ng sales nila guys kasi yung nakuha ko mga binili ko lang yung ano, tiningnan kong bilhin yung sabi ng anak ko na medium-medium daw sabi niya. Ano, ay, hindi ko alam kung ano yung sinabi niyang medium-medium. Palitan natin itong ating battery kasi ano, naglubat ako sa loob guys. Tingnan natin kung gagana siya. So, pauwi na tayo guys. Maraming salamat sa inyong pagsama sa akin dahil ano guys, pwede ba akong pumunta doon? Pwede yata. Pwede akong ano doon, magliko. Ano guys, maraming salamat sa inyong pagsama sa akin. Marami ako nabili guys. Bumili ako ng watermelon o pakwan. Bumili ako ng Diet Sam's Cola. At saka may mga t-shirt na long sleeve na dadalhin ko kasi gagamitin ko doon. Pagdating ko, maninipis siya. Hindi siya makakapal. Tapos, bumili rin tayo ng isda kanina doon. So, dito sa Walmart tayo bumili ngayon. Kanina, galing tayo sa HEB, pero dito iba rin dito sa ano, sa ano, sa Walmart. So, pauwi na tayo guys. Dito tayo sa, lalabas tayo dito. At, yun nga guys, ang dami kong nabili guys. Pero, yung sa ano, nabili ko yung pambabae yun guys na mga long sleeve. Kasi, ano yun guys eh, gagamitin ko sa, pag ano ko guys, pag biyahe, tapos, doon ko, hindi sa biyahe, gagamitin ko pagdating doon. Kasi pag ano, maganda yun sa ano, kung mainit yung panahon, tapos nag ano ka, gumawa ka ng content na sa araw, kasi mainit kasi, so, kailangan na gamitin mo yun para hindi ka mang ano, hindi masakit yung panit mo sa ano, sa init ng araw. So ngayon, papauwi na tayo at nang kumain. Kasi, ano kasi guys eh, ano ba to? Naka-green, ano ba yan? Naka-yellow. So, tiningnan ko kasi yung ano guys, kasi yung traffic lights. Ang tagal niyang hindi uminto. So guys, sa araw na ito, ang dami nating nabili, mga pagkain sa bahay, mga ibang kagamitan na pwede kong dadalhin. Tsaka naghanap-hanap din ako ng yung bang ano, yung pang sports, ano, sports bra yata ang tawag noon. Hindi ko maano kung yung size niya. Kaya nga, hindi ako bumibili guys kapag ano, hindi ko alam yung size nila. Pag sasabihin lang, oh medium. Eh hindi, malay mo guys, pag nakakita ako ng medium, tapos galing pala siya sa plus size or sa adult size, tapos yung nangangailangan, nasa teen. Eh, hindi, maluwang sa kanya. Kasi hindi mo malaman kung ano yung ano eh. Yung totoo, sa adult size ba siya o sa children size ba siya o sa teen size. Yun ang ayaw kong ano guys, pag merong nagsabi na, oh, bumili ka ng ganitong size para sa akin. Sa akin naman, Bibili, kung wala namang nagsabing ganoon, bibili ako ng magkakasya sa akin para kung may magka-interest man o gustong bumili, pwede niyang bilhin. Pero kung wala naman, gagamitin ko lang kasi kasya sa akin. Hindi masasayang yung damit o kung ano man yon. Di ba? Ganyan yun, guys. Kaya, mas mabuti na yung klaro ba yung ano, klaro yung magagamit ng ano, ng kung anong bagay ang gusto niya ipapadala. Kaya kumuha ako ng merong isang medium, merong large, merong XL, hanggang dyan lang. Mga dalawang large yata, dalawang XL, at saka isa lang medium kasi isa lang nang nakita kong medium na nandoon. Kaya, ayun yun. So, ngayon guys, sus ko. Sa kung saan guys, o kanang aircon gani diri guys, o kuan na kaayo. 5 na ka bar ning yang gibutang nako, gahuros na ning hangin. Pero init pagyapon diri sulod sakyanan. Ambots. Init kaayo guys. Ang init diri guys, sakit sa ulo kasi pag may init dito guys, walang dalang hangin. Yung init nila dito guys, dry. Yung init sa atin, moist. Meron siyang ano, lamig-lamig ng kaunti. Dito, wala talagang lalabas yung ano mo, yung singot mo sa katawan. Pero mabuti din sa mga taong hindi lumalabas ng bahay para naman ano, magkasingot sila sa labas ng bahay. So guys, maraming salamat guys ha. Hanggang dito na lang ang video natin. Oh, maraming salamat sa inyo guys sa pagsama ninyo at hanggang dito na lang muna tayo at nang maipakita ko na sa inyo yung ginawa kong content doon. Dalawa yun guys, yung isa sa HEB, isang content yun. Tapos nung pumunta tayo sa Walmart, iba din yon kasi pag isahin ko na lang guys, mas mahaba, kaya pinutol ko na lang isang content sa HEB at saka isa sa Walmart para magkakasya siya. Hindi naman masyadong mahaba, hindi kayo antukin. So maraming maraming salamat guys, lalong-lalo na sa aking mga subscribers, sa aking mga followers, mga viewers na palaging tumatangkilik sa aking mga ginagawang content o sa paggawa ng video. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ingat kayo sa mga nangyayari dyan sa atin ngayon na balita ko mayroong malakas na ulan at nagbaha na yung ibang mga lugar dyan sa parting Negros Oriental. Ingat-ingat lang kayo at ipagdasal ko kayo na sana walang mangyayari sa inyo na masama. So bye-bye guys. God bless you. God loves you and ingat palagi.